Hello guys, welcome back to my channel. So this is Rose again. So if you are just new to my channel, please don't forget to subscribe, like and share. So I am from the Philippines, by the way, and I am a teacher by profession. So I flew from Cebu to Manila, then Manila to Malaysia. So muntik na akong ma-offload, pero salamat sa Diyos at nakapasa din. So ano ba ang mga pinagdaanan ko? So I'm going to tell you. So first of all, you should be ready of your papers, no, before ka mag-travel. So kailangan mo talaga is preparation of all the documents that you are going to show to the immigration officer. So first of all, kailangan mo ng passport that is valid for 6 months before siya ma-expire. And then, kailangan mo din ng certificate of employment kung may trabaho ka. Then, kailangan mo din ng plane ticket, yung hotel bookings mo, then of course your itinerary kung magta-travel ka for tourism. And then, prepare mo din yung mga bank statement mo. Okay? So, it wasn't so easy. So, I would say it was pretty hard. Nang pumunta ako sa immigration dahil muntik na talaga akong ma-offload. And galing pa akong Cebu and then pumunta akong Manila. So doon ako na nasalang sa immigration officer. So I was like, praying na sana everything will be okay. And don't forget talaga na always pray talaga whenever or whatever you're doing and whatever na napupuntahan mo, wherever you are na gusto mong mag-travel. So always pray that everything will be smooth. So pray talaga ako ng I prayed tight na sana okay talaga lahat, but it wasn't that easy. But I know for sure in my heart na talaga naman na papasa ako. So yun nga, pagpunta ko ng Manila, so I was very early, maybe like I was there like 6 hours before the time, and kailangan mo talaga yun na kailangan talaga na very early ka kasi you really don't know anong time ka i-release ng immigration officer for the investigation. So ito na nga, nag-line up na ako for ano, para sa aking ano na ma-approve siya sa aking passport. So I went to Malaysia for tourism for 3 days. At yun na nga, pagpunta ko doon is I was praying na sana mapunta ako sa immigration officer na mabait at saka yun bang hindi masyadong maano ba, mabusisi. So, ayun na nga. So, paglapit ko na, so oh my goodness, napunta nga talaga ako sa medyo ano, stricto na immigration officer na ano, na lalaki. So, wala na akong magagawa. So, I presented everything, no, my papers, and then he was like, because I was working before in ano, in a government school, and then nag-abroad ako, and then umuwi ako. And then, yun nga, bumalik ako ng Pinas, din nagtatrabaho naman ako as a senior high school teacher. And then I planned to travel kasi namimiss ko ang pag-travel. So, ayun, prepare ko naman lahat-lahat. You know, so I was like, ano, lahat ng papers na kinakailangan, talagang prepare ko, and then I watched some videos on traveling, for tourism. So, ayun na nga. So, nagtaka siya. I was like, he was like, ano, asking, bakit ka nakalusot sa ano, kasi nga nag-abroad ako before, no? Nag-business visa ako. So, and then I was working, no, in an Asian country. So, yun nga, bumalik ako. So, sabi niya, pinapakita ko kasi yung ID ko sa ano, sa GSIS. So, at saka makikita din naman nila sa monitor nila kung yung mga records mo. So, yun nga, sabi niya, bakit ka nakalusot? Nag-awol ka ba? Sabi ko, wala po sir, hindi po ako nag-awol. Nag-resign po talaga ako. Sabi niya, eh bakit ano, hindi ka bumabalik? Kasi may ano, may nagtatrabaho nga ako.
Sabi niya, paano ka nag-resign? Eh, ano, nag-abroad ka. Sabi ko, ano, nag-pass talaga ako ng resignation letter. At yun ang family ko ang nag-asikaso doon. Sabi niya, di naman yan pwede kasi ako nga nasa gobyerno. Di yan pwede. And then sabi ko, eh, pwede nga sa akin eh, nakapag-resign nga ako. Sabi niya, patingin nga ng ano mo, resignation letter mo. Sabi ko, sir, matagal na po akong resign. It was like 4 years ago na ako nag-resign. So, hindi ko po dala ang aking mga papers sa pag-resign ko sa public school. So, ayun. Sabi niya, di naman pwede na mag-resign. He was like insisting talaga na, di naman pwede. Eh sir, nangyari nga sa akin eh. So, pwede nga. Diba? So, pwede nga ako mag-resign. So, hindi ako nag-awol sa trabaho ko. Talagang nag-resign talaga ako. So, yun nga. Sabi niya, punta ka sa, ano, sa pangalawang, ano, yung ini-investigate ka, interrogate ka. So, ayun na, babae na ang nag-ano sa akin. Medyo ano pa siya, yung mga 20s pa siguro. So, bata siya. And then she was like interrogating, asking for all the papers. Meron naman ako lahat, diba? Tinitingnan niya, oh, patingin nga ng ano mo, ng ID ng ano, ng tinatrabahuan mo ngayon. So, pinano ko, so binigay ko sa kanya. Tapos kinuha niya talaga yung sakit, yung tinitingnan niya talaga ng mabuti, yung inaano niya, binabaliktad niya, baka, you know, she was like, I think she was thinking na, oh, baka ano, peke, or I was the only one who's making it. So, yun. Binubusisi niya talaga. So, wala lang. I was like, looking at her. And then, there were some follow-up questions. Asan na ba yung ano mo? Lahat-lahat na. So, she was asking yung passport ko, yung itinerary ko, doon, yung sa certificate of employment, mga bank statement, yung plane ticket, hotel bookings, doon sa itinerary. So, di ba 3 days yun? Sabi niya, okay, I will ask you some questions. Saan ka pupunta sa ano, second day? Eh, yung part na yun, hindi ko nga kabisado lahat ng ano, ng places, di ba? At saka, ayun o, maraming places ang inililista ko doon. So, yun, may one point na nagkamali ako sa place. Eh bakit ano dito sa itinerary mo is nasa second day ka sa place na to? Eh sabi ko, sa dami po ba naman ng inilista ko dyan, do you think ma-memorize ko lahat yan? So sabi ko, di naman siguro ma-memorize ko lahat ng places, and besides, hindi naman po ako kabisado sa mga lugar na yan. Because this is my first time going to Malaysia. So, yun, sabi niya, okay, patingin nga ng ano mo, ng ano, bank statement mo. Sabi ko, hindi po ako nakadala ng ano, ng bank statement, but I have here with me my ATM card. And then, hindi talaga siya na ano, na convince. Gusto niyang i-open. Eh, kaso yung ano ko, yung hindi ko nga dala yung isa kong ano, yung isa kong phone na andoon yung SIM card ko. So sabi ko, paano yun? So di ko ma-open. And then, so eh, inaano ko na lang, prinipresent ko na lang sa kanya yung ano, yung may credit card kasi ako. So ito, may credit card naman ako. So tinitingnan niya. May dalawang credit card kasi ako. Yung isa is 98,000 yung maximum. And yung isa naman is 48,000 yung maximum ko na makikredit ko. So, ayun, tinitingnan niya. Patingin nga, can you open the online, ano. Yun nga ang problema. Buti na lang yung isa is ma-open ko kahit na, kasi hindi naghahanap ng OTP. Pero yung isang credit card ko naghahanap talaga ng OTP. So I cannot open it because ang ano ko nga, 'di ba, yung SIM card ko na isa is nasa bahay. So buti na lang yung isa na open ko, so I presented it to her na yun. So nakita naman niya, sabi niya, sino nag-book ng ticket mo? Sabi ko, ako. And then, parang hindi pa talaga siya convinced. Umaabot talaga ng almost 2 hours yung interrogation niya. And then, sabi ko, dala ko pa nga yung, buti na lang may dala ako yung mga papers ko, yung class record ng mga students ko kasi during that time, hindi pa kasi ano, parang nagbe-break lang kami ng for few days and hindi pa ako nakapag ano talaga ng grades ko. So I have to like, I'm not finished with my grades yet. So andoon yung mga names, yung andoon yung attendance sa mga students ko. At saka may ano akong isa, eh bakit yung isa, bakit ito ano, June?
Eh, sabi ko, nagkamali lang siguro, nagkamali lang ako sa pagsulat niyan. Ikita mo naman yung sequence ng ano, yan lang ang na ano, di ba? So, she was like, ano, thinking na, baka gawa-gawa ko lang. So, yun nga. Sabi ko, nagkamali lang ako, just a clerical error. Kasi, kita mo naman ang sequence ng, ano, ng date, di ba? So, sabi ko, may sinulat kasi akong ano, yung student ko na may problema and then may number ng parent. Eh, sino tong batang to? So, ini-explain ko naman sa kanya. Sabi ko, yun, may problema kasi ang batang yan. So, I have to call her parents. So, kaya nga nakasulat dyan sa ibaba. Pero hindi pa talaga ako tapos sa grade. So, I have to, ano, go back kasi nag, ano, hindi, nag-ano siya parang tingin niya is may mag-a-apply ako ng work, parang ganon. Sabi ko, hindi naman kasi ano, babalik talaga ako cause I still have to, ano, yung mga kailangan kong i-pass at saka wala pa kaming ano, yung signing of clearance. So, kailangan talaga mag-sign ng clearance sa mga students ko. So, ayun, parang na-convince naman siya. So, and lastly, ang napaka-convince talaga niya is yung, ano, yung credit card ko. Kasi nga, parang pabalik-balik siya, parang hindi pa kasi siya, ano, yung, hindi pa siya masyadong, parang bago lang siya sa, ano, sa posisyon niya. So, parang nagtatanong siya back and forth, punta naman siya sa, ano, sa colleague niya, babalik din naman siya. So, sabi ko, wala namang problema ako sa ano, and besides, I also have may pera din naman akong dala na cash. Kasi may ano ako, may cash na ako, may cash akong dala talaga na ano, sabi ko, you can, ano, you can, pwede mo naman tingnan yung pera. Sabi niya, no, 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 no. Hindi talaga siya tumitingin sa pera or sa, ano, sa wallet or not even the, ano, yung sa phone ko. Hindi talaga niya, ano, hindi siya nag-touch ng phone ko. Even if yung inaano ko talaga yung phone ko. Tingnan mo ang phone ko. Kasi naghahanap siya ng mga, ano, ng mga emails, parang ganun. So, ayun. Ang napag-ano ko talaga is ang gusto lang talaga ng immigration officer, I think, is may pera ka talaga na kung lalabas ka ng bansa. Kasi alam mo naman yung mga maraming cases, di ba, na lumalabas sa bansa, nag-abroad, yung mga kababayan natin, hindi na sila makabalik kasi iba yung ano nila, yung pakay nila, di ba? And then, di rin naman natin maano sila, di ba? Kasi sa hirap ng buhay sa Pilipinas. Well, of course, kahit na mahirap, yung iba nga, eh, they will always find ways na makalabas talaga para sa ano, para sa pamilya, kahit na kunti lang ang perang ano, dala nila. So, may ano talaga, may mga cases talaga na hindi ba smooth yung pag ano nila, paglalabas ng bansa. So, medyo naaalinlangan sila sa pera. So, I think doon sila na ano kasi problema yun sa government. So, naiintindihan ko naman yung mga immigration officers na talagang sinasalang nila. But I think all they want is may i-present ka sa kanila that you have enough funds. Kasi kung sakaling may problema man, so makamove ka talaga. So I think yun ang pinaka-importante talaga na hinahanap ng immigration officer. Kasi in my case, when I presented everything, may pera akong dala, and then may credit card ako, malaki naman ang credit limit ko. So, ayun, doon na siya na-convince. At pinaano pa niya nga ako eh, yung parang waiver ba, na pag hindi ako parang pinasulat niya sa akin, para bang estudyante na <laughs> I will not do it again <laughs> before. So pinasulat niya ako na kailangan bumalik ako sa ganitong petsa at hindi ako mag hahanap ng trabaho, parang ganun ba. Then I said, okay. So naiintindihan ko naman yung ano nila, yung trabaho nila is. Kasi nga, babalik at babalik din sa kanila yun pag may problema ang Pinoy sa labas ng bansa, di ba? Mas stranded sila doon sa labas. So, ayun, sabi niya, okay ma'am, take care and enjoy your vacation. Sabi ko, salamat din po and ingat din po kayo and thank you so much. So, ayun, sometimes you have to fight for your right also. You have to, ano, parang, you have to find ways kasi muntik na talaga akong ma-offload. So, you have to fight for your right. As long as you have the proper documentation, Ready ka na lahat. Kasi mahirap yun, di ba? Nag-prepare ka, your plane ticket is not that easy and thousands of money, ang pine-prepare mo. And then your time, your effort, and then pag na-offload ka, mawawala lahat yun, di ba? So, kailangan talaga porsigido ka, no? So, you have to fight for your right. Kung makipagdebate ka, makikipagdebate ka, no? Para maintindihan din nila. So, yun talaga ang ginawa ko. I did everything kasi nga, hindi nga, mahirap nga ang maghanap ng pera, di ba? So, hindi naman maliit ang pera na ginagasto mo, di ba? So, malaki, thousands, di ba? May hotel bookings ka pa and everything, di ba? So, kailangan talaga na i-fight mo talaga yung right. Right naman kasi natin yung mag-travel, di ba? Pero kailangan lang talaga is may sapat ka na ano. I think yun lang talaga ang kailangan nila. May sapat ka na funds. So, ayun nga, yun ang story ko sa immigration. So, I hope that everybody's learning from my story and always remember na if it's yours, it's yours. Pray talaga. Kaya prayer talaga ang importante. And God will do the rest. Thank you so much for watching, guys. And please don't forget to subscribe to my channel. Thank you so much and bye-bye.